Wala.
Ano ba naman klaseng tindahan to, boss? Baka ito, eh, meron na siguro kayo nito, ha? Pang-anim to, ha? To, boss.
Tangina, dami.
Tampalin, isang kilo.
Tam ano yun?
Tampalin, halika. Lumbas ka rito, tatampalin kita.
Ah, putang ina mo, baka ikaw tampalin ko eh.
Tampalin, hindi mo pa alam, eh.
Hindi ko nga alam yung inaano, baka ikaw tampalin ko yan.
Boss, pagbilan, boss.
Na ano?
Boss, pagbilan.
Ano nga yun?
Asa ka ba, boss? Pagbilan nga, boss.
Nandito ako.
Uy, andiyan ka. Huwag ka maninigaw, boss.
Nakatatlo ka ng pagbilan. Ano nga yun sabi ko eh.
Eh, hindi ko marinig, eh. Nandito ako sa labas, eh.
O dali mo na ano yung bibili mo.
Teka lang, titignan ko lang yung listahan ko.
Ang nalista pa, parang bata ah.
One fourth na giniling.
One, one, wala kami nun dito. Tanga, one fourth na giniling.
Bakit yung one fourth na giniling? Wala kayong giniling dyan? O sige, ito na lang, ito na lang, ito na lang.
Wala kami nun. Ano?
Kalating laman.
Ha?
Kalating laman ng baboy.
Ano ka lahat yung laman ng baboy? Bigyan kita ng press dito. Wala kami nan dito.
Wala rin kayo, kalating laman ng baboy. Ito na lang, pangatlo.
Ano yun?
Spare ribs, boss. Spare ribs.
Ano yun?
Spare ribs ng baboy, boss.
Ay putang ina mo, wala kami nun. Spare ng baboy.
Ano ba naman yan, boss? Ito inutos lang sa akin to.
Ano akala mo sa amin? Magbababoy? Hindi kami magbababoy dito.
Ito, boss, inutos lang sa akin to, boss, ha? Ito pa, oh, pang-apat.
Kasalanan ko inutusan ka?
Isang kilo yan po, boss.
Liempo?
Oh.
Putang inan to. Gusto mo ikaw chop-chopin ko? Ha?
Wala rin kayo nito, boss. Apat, pang-apat na to, boss. Lahat ang binibili ko, wala sa inyo, ha?
Wala kami noon.
O, ano na lang meron dyan? Ito na lang, baka meron na to dyan, oh.
Ano?
Three-fourth na pork chop.
Three-fourth na pork chop? Ah, putang ina. Wala kami noon. Ice cream. Meron kami ice cream. Wala kami pork.
Wala rin kayo pork chop?
Wala.
Ano ba naman klaseng tindahan to, boss? Baka ito, eh, meron na siguro kayo nito, ha? Pang-anim to, ha?
Putang ina, dami.
To, boss. Tampalin, isang kilo.
Tam ano yun?
Tampalin, halika. Lumbas ka rito, tatampalin kita.
Ah, putang ina mo, baka ikaw tampalin ko eh.
Tampalin, hindi mo pa alam, eh.
Hindi ko nga alam yung inaano. Baka ikaw tampalin ko yan.
Tampalin ng baboy ito, boss. Wala ka rin pala pa rin kayo nito.
Wala kami nun. Tampalin ko pagmumukha mo eh.
Tik na yan. Eto, siguro meron na kayo nito, ha?
Wala kami niyan.
Wala pa rin kayo nito.
Wala, wala kami niyan. Ang dami mong binibili.
Meron na kayo nito, boss. Pata ng baboy.
Pata ng baboy. Wala.
Yung unahan, yung unahan, yung unahan.
Wala, wala kami nun. Wala kami nun.
Wala pa rin kayo dyan?
Wala.
Eh, ano klaseng tindahan ba to, boss?
Eh, anong klaseng tin... Ano ka?
Ako, inutusan lang ako rito.
Namimili ka?
Dito ako bumili, boss.
Eh, wala akong pakialam sa mama mo. Kausapin mo yung mama mo. Baka yung mama mo may sakit sa utak.
Teka lang, boss, ha. Baka ito, pampito, baka meron na kayo nito, ha.
Boss, tari ng manok, pabili.
Ano? Putang ina mo.
Sorry.
Gusto mo tarihan kita dyan sa gilid mo?
Bakit?
Wala kami nandito.
Tari!
Ano ba pinagbibili nyo dito?
Ay, kala ko si Mang Jose.
Ay, putang ina mo.
Sorry, sir. Kasi, ah, sorry, sorry.
Uy, boss.
Mali.
Eto na lang, ito na lang, kuya.
Siusi ako eh.
Pangdinuguan. Tapos may pengin dugo, ha.
Bili po.
Ano?
Halo-halo.
Halo-halo. Wala kami nandito.
Ano ilo? Ano nga oh?
Ay, meron pala. Ay, hindi, wala. Hindi, wala kami nun. Wala. Wala kami nun.
Ayun, ano?
Wala!
Ano yan?
Nililigaw.
Wala.
Wala kayo lahat dito, boss?
Wala.
Tignan, ito na lang, baka meron kayo nito.
Ano yan?
Pagbila na ng baka.
Baka ilan? Meron kami niyan.
Oh, isang kilo, isang kilo.
Isang kilo. Ang ina kasi kung ano-ano pinagbibili niyo eh. O baka.
Ito na. Ano ba naman to, boss?
Baka.
Baka binibili ko yung buo, hindi po yung ganyan nasa lata.
Oh. Eh, gago ka pala eh. Sari-sari store to, bibili ka sa amin ng baboy, baka. Tapos ano? Gut, tang ina mo, lumayas ka kaya dito. Babatuhin kita neto.
Sorry, boss, sari-sari store pala to. Kala ko tindahan ng baboy tsaka baka eh.
Bon, Bon, ano sabi mo sa akin?
<laughs>
Ha?
Ha?
Ano sabi mo?
Magsasara na kami.
Nasaan na kayo?
Oo.
Ako nga muna ako, ha?
Uy, uy, gago. <laughs>
<laughs>